Si Gingging ang i-video.
Diretso ah.
Di lang ni, ano, ubuson. Kabalo ko magtahi doon, sabi mo. Man kaigo. Di man kakaiga. Di man kaigo ni mo talahi ni.
Ano?
After, guys, ganito na siya. So, yun. So, ito. So, dito ako nagbabalak na magpagawa ng piggery. Ito yung farm namin. Tapos, syempre nag-harvest na. And dito yung daan papuntang Tagumpay. <laughs> Papunta sa mga ano. Tapos ito yung manihan. So, ito yung manihan. Manihan yan dito. So, hindi pa siya na-harvest. Yung mga mani. Tapos, mayroon akong dito. Parang dito kami mag-ano ng baboy. Para, ano, malayo sa, ano, mga tao. <laughs> Mga tao. Ito lang yung sa amin. So, ayan, dado na yan. Yan, dado. Tapos, yan. Yung mga dati na maganda yung ano namin dito, view. Overlooking. <laughs> Overlooking. Maganda dito magpatayo ng bahay, no? Pero malayo siya sa ano, malayo siya sa kalsada. At least dito malayo sa mga marites, di ba? Wala kang kapitbahay, ang lalayo ng mga bahay dyan. Dati dyan, may bahayan dyan, ngayon wala na. So, ayan.
Yan ang kabilang doon, ibang lugar na yan doon. Tapos doon yung pinaka highway. Siyempre dito kami dati nagdadaan, dito sa shortcut nung nag-aaral pa kami. Diyan kami dumadaan sa shortcut. Meron din, pwede rin dito. Tapos tagos dyan doon din. So dati nung naggiyera-giyera dito kami dumaan. Tapos doon ang ano namin, oh, yung mga street na nag-i-straight na. Straight na mga bahay yan.
Anad ka video-video ah.
<laughs> So dito yung bahay namin. Yung mga manukan.